Yon, so good morning. Makikilala natin dito sa bidyong ito ang isang Pinay na nagtayo ng restaurant sa Japan at isang celebrity guru ng Sexbomb. O, so sa bidyong ito, samahan nyo ko at nang makilala natin at nang ma-inspire tayo sa ginagawa nilang pagtulong sa ating mga kababayan. Let's go!
Stress. Yung depression po na yan, yung mas lalong magpapalala po doon sa sakit natin.
Kaso, sa kakulangan ng pagkakilala sa Panginoon, medyo nalihis ako ng landas. Akala ko ako'y magaling.
Yan, hello, good afternoon. Nandito ngayon kami sa Nova Town. Yan. Eh, meron kaming kaibigan na galing Japan eh. Nakakahiya naman na hindi. Ayan ma'am, nagko-content ako, sayang naman.
Content na yan!
And, kasi, ayan si Ryan, si Ma'am Jury.
Oo nga! Kaya meron po kami kasosyo. Siyempre, content natin yan. Si kasosyo
Ah, ayan ah. At si Ma'am Joy Cancio ng Sexbomb.
I-ano natin si, si ano, si kasosyo.
Ayan.
Si kasosyo. Si, si, Saan na siya umuwi?
Mm, saka mabili, mabilis lang siya. Monday daw.
Five days.
Oh, Monday. Monday, no? We can, bilis, no?
Monday, opo. Ah, kasi ano, yung, yung uwi ko talaga rito, last year ko pa yung naibook. Kasi yung mama ko po, alagaan ko sana. Kaya lang namatay siya noong January, nung, nung yung bagong taon. Kaya bigla ako umuwi. Oo, tapos, kaya yung ticket ko, hindi, opo.
Okay. Hindi kaya talaga ng schedule.
Opo, opo.
Sabi ko nga, ang dami mong pambiling ticket, parang ginawa mong division. <laughs> Japan.
Pero mura na ngayon, kaya punta kayo sa Japan, ako tourist, ituturo ko kayo. Sige.
Oo nga eh.
Ano kasi, may mga ano, may mga, halimbawa, ahead pa, magpapabook na kayo Cebu pa, napakamura, minsan six thousand pesos, balikan na yun ha, seven thousand, ano, mas mababa sa ten K, balikan na yon.
Oo.
Ngayon, kung lahat kayo magpa-vlog, eh di sa bahay tayo lahat matulog, tapos kanya-kanya na kayo nun. At least yung hotel ninyo, libre na.
Saan kayo sa Japan, ma'am? Saan?
Fukuoka.
Ah, Fukuoka.
Fukuoka. Kaya ang ganda-ganda na tayo sa bahay, no? Na kanya-kanya ng content.
Oo nga eh. Sana nga one time makapunta, no?
Opo, hindi nyo na po problemahin yung ano, saan kayo nag-stay. Tapos may sasakyan naman tayo.
Oo. Nako, malaki na matitipid namin pala.
Opo, kaya ano, for ano lang yun ha, P M C C.
Ang bahay nito, grabe. Kasi sa Japan, maliliit lang eh, di ba? Pero yung kanilang bahay, ang cute, ang ganda, ang galing ng
Ah.
Oo, sir.
pagkagawa.
Book, book na.
Mamaya, <laughs> book. Tapusin mo muna.
Kaya ano,
Magbo-book na, mamaya ka na mag-book sa Japan. Nagtitingin na ng ticket, ma'am, tuloy, oh. <laughs>
may ay, may mumura.
Nasa ano po? Sir po.
Kaso mabilisan.
Hmm, di ako nakakahabol doon, ma'am eh. Lagi ako
Ito lang yun last time.
Yan ang sinasabi ko.
Ah, ayan ah.
Sayaw muna.
Si Boss Ryan muna tayo mag-umpisa. Buti Boss Ryan, nakapunta ka ah.
Ay!
Ayan ah.
Oo, sir, syempre kailangan. Namiss ko din kayo eh, syempre.
Kahit, kahit busy, no? Kahit nagkamisan tayo, kahit lagi tayo magkasama.
Grabe mo eh.
<laughs>
Hindi nga eh. Sa ano, sa tawag dito, yun nga. Dinadaga na tayo sa ano eh, pagko-content eh.
Sa kukontento.
Kaya kailangan natin mag...
Kaya kailangan namin mag, ano, magpaalis ng, kailangan namin <laughs> magpaalis ng ano,
Grabe naman yung ilaw. Oo, pang alis ng ano, spirito.
espiritu. Espiritu.
Uy, si ano, Sir Lex pala, namimiss na natin.
Oh, shout out Sir Lex daw, ah. Hmm.
Sir, oh, huwag ka na magtampo.
<laughs> Ayan. Kasama ko si, kasama rin namin si Ma'am Michelle. Ma'am Michelle, hi ka. Ayan. Ang butihing may bahay ni Kasosyong Arvin Orobia. At syempre, nandun si Ma'am Jury. Ayan. Kakain muna kaming lunch. Pero nanakaw tayo ng content siguro. Ma'am Jury!
Yes!
Oh, nanakaw.
Ano yan? Live? Live ba siya?
No, hindi, hindi siya live. Ano lang, ah, nanakaw lang akong, mm, yan.
Ah, para may ma-edit mo siya. Para ma-edit mo siya. Hello! Hello mga kasosyo! Nandito na ako ngayon sa K M C C.
Thank you, sir.
Ako, Benkers na lang.
Ano, ah, dito sa Nova Town.
Nova Town.
So, ano, napakasaya. Ano, ah, very blessed tayo na kagrupo tayo sa ganitong ano no, tag dito community, and talaga namang ano, ano, God is really good kasi pinagsama-sama talaga ang mga tao dito na may mga mabubuting puso.
Oo. Ah, saka at least na-meet kita, Ma'am Jury, di ba?
Ayan. Yes, of course.
No?
Siyempre, batch one original kami. Oo.
Pioneering.
<laughs> Iba yung, oh, pioneer,
Pioneer. Baka sa susunod, batch
Pioneer.
yeah.
ninety-nine na.
Tap.
Yes, ayan, kasama ko si
Kaya talaga,
Okay.
Habi.
Kasama niya.
Dito, Kaise. Ay.
Hello! Hi. <laughs>
<laughs> Ayan, meron na tayong Japanese na ano, ka, ka ano, kasosyo. <laughs>
Buti may time ka, ma'am, no?
Yes po.
Kahit naisingit mo, kahit five days ba?
Apo. Yes, five days na ako pero nasa ano ko na talaga, hindi pwedeng ano, hindi ako pumunta dito dahil syempre dito tayo ano nag-umpisa kung nasaan tayo ngayon, no?
Mm.
At ano, tag dito, continuous lifetime na ito, commitment natin 'yan. Oo, syempre si May, si Kasosyong Michael, ano, magiging dragon tayo niyan, di ba?
Oo nga eh, nahiya ako eh.
O nagpauso ng dragon.
Oo. Saka, kailangan kong pilitin pumunta.
Oo.
Eh, galing pan Japan, ako dyan lang sa Fairview.
Yes.
<laughs>
O, di ba? Lapit-lapit mo lang pala kasosyo.
Ang lapit.
Fairview,
Oh,
<laughs>
Fairview.
Barbie, <laughs> ayan.
Fairview.
Yes. So, so ayan po.
Fairview.
Thank you for watching. Ayan.
Apo, ayan pa.
<laughs> I-ending na ba?
Saka, hindi, ano, pa-promote din natin si Ma'am Joy kasi importante yung mga advocacy niya.
Ayan. Yes.
Kailangan nating
Yes.
Yes, oo.
mapuntahan yon.
Hi! Ako po si Get Get Out, Joy Cancio. Ayan, ang inyong Sayaw Guru.
Ayan.
I have uh, Sayaw for a Cause po for celebrating my sixtieth birthday. At uh, ini-invite ko po kayo na sana mag-join kayo sa South Park Center, Muntinlupa. This is Sayaw for a Cause para po sa mga beneficiaries like Aetas in Zambales with the help of Rotary Club Pasay EDSA. And then we have this um, Jeremiah Foundation, as well as the environmental advocacy po ni Father Gustilo, Francis Gustilo. Yan, ito po yung poster.
Ayan, yan, oh.
Ito na po yung pangarap niyong magsama-sama ang Sexbomb. And uh, I'm so grateful to the Lord na nag-say yes si Jopay, si uh, Rochelle, sila Mia, sila Sunshine, Sandy, Cheche, sila Sherry Ann, at marami pang ibang mga sex bomb and the
Wow! Mga,
Wow, Willie Guzman?
new S B New Gen, as well as si Wawi de Guzman ng U M D, si Maynard Marceliano ng uh, Street Boys, at well, hindi pa pahuli, si Kuya Mel Feliciano.
wow!
Yan ang ating mga kuya nung araw ng eighties. Yan.
Grabe.
At uh, darating din po si Josh Garcia as well as Nolo Lopez. And uh, please come at marami ho kayo matututunan as well. Mag-e-enjoy kayo sa sama-samang sayawan ng mga sex bomb. And then we have dance exercise po. At meron, meron pa kaming sayaw showdown ng mga Muntinlupa, kabataan ng mga Muntinlupa. Kaya kung sinong gusto mag-audition sa Muntinlupa, please send your video, one minute video, sa joycanshow dot p h at gmail dot com.
Okay. Okay.
Hanggang May thirty-one po ang audition. Thank you!
Ayan, salamat ma'am.
Kita kits!
Ang daming nagmamahal sa inyo ma'am. Nakasupport lahat, no?
<laughs> Sana po, sana po, yes.
Oo nga eh, yes.
Thank you.
Yung mga ganyang advocacy, yan yung mga kailangan nating suportahan. Kailangan ho nating puntahan kasi marami ho tayong matutulungan sa mga, sa pamamagitan ni Miss Joy.
Content na yan! Sayang nga.
Kaya suportahan po natin siya. Yan.
Yes, thank you po.
Thank you po.
God bless.
Bye-bye. Thank you, ma'am. Thank you po. Ah.
Thank you.
So, ito makakarating po ito sa Japan kasi lalagay ko ito sa resto. Kasi maganda po kasi yung pro- project niya dahil yung mga mga ano hindi na masyadong abot ng gobyerno, mga mahihirap, mga bata gusto mag-aral kahit na makapag-aral, mga ganyan.
Ah. Mm nga eh. Maganda yung mga ganyang mm.
Kaya guys, ano tag dito, mga ganito talaga napakasarap pong ano tulungan.
Mm. Tumulong.
Yes, ayan.
Ayan.
Kasi talaga sila na po yung hindi napapansin ng gobyerno.
Oo. Lalo na yung mga...
Oo, kaya eto sa mga taga-Japan dyan, andito ang poster.
Ayan oh, ang daming guests oh.
Maglalagay ako doon ng donation box. <laughs> Opo, para yung pera po natin, no, ano, may kapuntahan.
Oo, kailangan nating mag-donate dyan. Mm.
Uh, ayan.
Mga Aetas ng Zambales especially, oo.
Oo, kasi, di ba? Oo, mas masarap po yung tumutulong kaysa ikaw yung humihingi ng tulong.
Mm. Si Ma'am Joy, eh, ayaw tumigil sa pagtulong eh. The more na nagkakaedad, sana humabang humaba pa yung marami pang birthday eh.
Yes.
Para mas maraming tulong ang mapuntahan.
Oo. Kaya nga ano, ma, ma, masa, masa, ano, magandang ano, maka-join siya sa ano natin. Kasi ano, ano lalawak pa yung kanyang te, yung kanyang ano, 'di ba?
Mm.
Ah, magiging connection.
Yung, oo.
And ah, yung inumpisa niyang pagtulong, for sure ano yan, maraming ano, tag dito, tutulong sa ano niya, sa support niya.
Alam nating busy siya, pero matutunan niya yung kahit busy ka, nakakapag-content ka.
Oo. Ah, that is K M C C ano,
Ayan. And then yung tulong mo, mas marami kang koneksyon.
yeah.
And As business as well.
Opo, opo.
Kasi kailangan mo masustain yung yung ad- mas maraming income, mas maraming tulong.
Yes, yes, it's true. Yeah, tama, oo. Yeah, advice ng ano, eh, ano tawag dito, negosyanteng maraming negosyo <laughs> kaya maraming kaperahan.
Ah, the more income, the more tulong.
<laughs> Ayan. Yes, it's true. Kasi minsan gusto nating tumulong, ang problema talaga minsan 'no, mahirap, oo, 'pag wala
どうあの、レストラ ン。
Sana,
tayong pantulong.
Good?
mm,
Oo, ah, kaya mas masarap talaga yung ano 'no, yung yung
ただ、
maganda yung, hindi, maganda yung naisip niya.
ベロベロ
Dapat gayahin natin yon.
しょ、あの、あ、今 度探して、
Yung minsan yung special birthday niya, sixty, imbes na nga
Yes, oo tayo
あの、やっぱり、
mag-celebrate, advocacy.
mm, 'di ba ang ganda? Mm. Kasi gumastos siya, eh,
Kasi,
ずっと ダ ンスできないでしょ。
gagastos ka rin lang naman.
masaya ka sa sarili mo, tapos nag-birthday ka pa, parang dobleng benepisyong nakuha mo.
それはthinking, restaurant. で も最初はlike, uh,
'Di ba? Oo, kaya magandang idea talaga.
例え ばあの、食だ けの、
Naala, ma'am, tuwing tinitignan kita, naaalala ko yung vlog mo eh. Merong vlog na talagang magandang yung...
two, two dish only. 例えばフィリピンで、あの、ジャパンではライスだ
<laughs> Sir, ma,
Ah.
け、餃 子それだけ。
ang asawa ko sa cancer unit, sa ospital.
でも考えるのさ、フィリピン でパレスは
Ah, yung sa cancer, opo, nagka-cancer po kasi ako.
Sa Saint Luke siya.
パレス。
Oh, yun yung sabi niyo nga pa, 'di ba?
パ レ スわかる。例えば、肉と かご
Sa, so normally, mga pasyente niya,
May mga cancer talaga, oo.
飯。これ、pair。
Ano, actually ano,
ah,
タガログね。
ah, uulitin ko yun, yun kasi nung
あの、パ レス。
ang ganda ng vlog niya.
nag oo, nung nag-vlog kasi ako ako noon, tawag dito
違 うね、あの、タキシド、わかるタキシド。
Survivor siya. Hmm.
opo, masyadong ma-experience.
ビーフとかegg とか fried rice でしょ。
Kaya sabi ko nga, siguro kaya ako pinadaan ni Lord sa mga gano'ng mga pagsubok, pati sa sakit, para ano, may mai-share ako dito sa P N C C.
そ れ 違う。なんか スー プ みたい。でも、beef あるよとか、チキン かな、pork か な、tapos するけど、する けど、教えて、教え
Nalaman kong meron akong iba-biopsy ako.
Mm.
て。
Kaya wala pang ano,
なん かサイア ダ
Wala pa.
ano muna, me on
ンスエクササイズね。
Gamot muna.
medication kaya kailangan ng
やっぱりまあ、
Oo nga, oo.
timing yung
い最 近の
Yeah. Kasi ingat talaga sa ano 'no, yung
Opo, pero
や
hormone balance
yun nga po, yung
教えて、それ
talaga.
sa regarding sa thyroid, most of the ano naman nakaka-survive talaga yung ano
で、そ の最 のお客さんもあり ますよ。
Yes,
も
sa
oo.
うさんねん、
thyroid.
Oo, ano ten years ago na 'to.
さんねん お 客さん、ずっと、ずっ
Oo, and then
Thank you,
と。
nagkabu nagkabukol po ulit ako sa matres naman.
Lord.
Ah, katanggal.
Ngayon po nagme-maintain po kayo?
Opo, lifetime na siya.
Ano po, li libo libo Levothyrox?
Ewan ko lang dito kung anong gamot, pero sa amin ano bang pangalan nun, nakalimutan ko na yung gamot, opo.
Oh, Japanese.
Pero opo, pero ano na yun siya, lifetime na po siya, opo.
Siyempre mga Japanese. Lifetime.
Kaya ano, talagang ma-advice po natin 'no, sa mga mga cancer patient talaga, marami po yung nade-depress. Yung depression po na yan, yung mas lalong magpapalala po dun sa sakit natin. Kasi yung immune system po kasi natin talaga, the more na bumabagsak siya, dun pumapasok yung mga ibang mikrobyo, oo, yung mga ibang ano sa katawan natin.
Ah, hmm.
Kaya labanan natin, think positive, ano, kasi yung, yung pag positibo ka ng pananaw, tapos magiging happy ka lagi araw-araw, yung sakit na yan, tag dito, wala yan. Minsan kasi padadaanin tayo ni Lord sa mga ganyang mga trials.
Pagsubok. Hmm.
And then pag nalagpasan natin, ipagpapasalamat natin at namnamin lang daw natin yung mga pain na yan. Kasi Ano, yung mga pain na yan talaga niyan, diyan tayo huhugot ng lakas para ano, ah, ano, pagpatuloy na yung buhay natin. Yeah, may purpose tayo bawat isa.
Yan.
Hanapin natin yon at ipagdasal natin kung ano yung purpose na ano binibigay sa atin ng Diyos, bakit tayo dumadaan sa trial na yon. Kasi bawat pagsubok, meron at meron talaga tayong matututunan doon. Yun lamang, guys.
Ang daming matut ang daming matutulungan ni Ma'am Jory talaga eh.
Grabe.
Buti, buti na lang naging content creator to eh.
<laughs> Oo.
Ang dami niyang
Ah, kasi alam niyo, sabi ko nga, bakit ako napasok sa K M C C? Oh, ba- tapos sabi ko, Lord, bakit lahat ng buhay ko dito, ano, parang ang saya-saya ko ikwento. Parang ano, wala, wala akong tatatago, wala akong pwedeng itago.
Mm.
Kasi alam ko sa bawat parte ng buhay ko na pinagdaanan ko, alam ko, meron at meron matututunan sila when it comes sa ganito, when it comes sa ganyan, when it comes...
Mm.
Kasi di ba lahat tayo, iba-iba talaga yung pinagdaanan sa buhay. Kaya sabi ko, Lord, siguro, ito nga yung purpose mo sa akin. Bakit mo ako pinadaan dito? At ngayon nagbablog ako dahil to share my own story. And that is K M C C, ano, di ba, ano, module. Oo, kaya sabi ko, thank you Lord, this is a blessing.
Mm.
Oo, kaya oh, sino naman ako para magdamot, di ba? Doon sa hinihingi ng K M C C.
Tama.
Ayan.
Kaya si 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 Kasosyong Arvin eh, bigay talaga ng Diyos sa atin.
Nako, content na yan. <laughs>
<laughs>
Oo nga, bigay natin yan. And now, bakit ano na, na, na naipakilala ko dito ngayon si Kasosyong ano, si Kasosyong uh, Joy.
Siyang Joy.
May purpose yan si Lord.
Mm.
And uh, kung ano man yon, I'm I'm ano, I'm very very ano, tag dito.
Yes, grateful.
Oo, may grateful kasi talagang gano'n no, minsan i- ano, ipapa, ipapakilala tayo sa mga tao na hindi natin kilala and then may purpose pala yun bakit natin sila nakilala.
Mm. Totoo.
And uh, yun, ang, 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 grabe si Lord, no? Sabi ko, Lord, grabe ka. <laughs> Piling mo yun, wala akong, alam niyo, alam niyo po, ikwento ko lang po, ano, naku, ang dami ko ng kwento. Dati nun, wala akong, ano, wala akong nararamdaman na gusto ko mag-stay ng Pilipinas. Kasi, parang ano ba, ano pa stay ko sa Pilipinas, ganyan.
Mm.
Pero ano, ah, nung bu- dumating yung pamangkin ko sa Japan, yung mga anak nila, lagi akong tinatanong, "Tita, anong plano mo in the future?"
Mm.
Wala, ganito lang. Kuma parang pag ganon-ganon siguro. Kaya lang, dahil yung pagod sa Japan, kasi work, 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 kuma parang, alam mo yung umiikot ka na lang sa ganon. Pagka umuwi ka dito sa Pilipinas, though maraming gastusin, pero yung enjoyment, ano, yung pwedeng, yes, nakaka-refresh ka, and then yet kasama mo yung pamilya mo, tapos paglalabas ka, marami kang mga kaibigan.
Mm.
Kung para sa akin kasi, kumonti yung kaibigan ko dahil matagal ako sa Japan. Pero nung pumasok ako sa K M C C, parang nagbukas sa akin yun na, wow, dumami yung kaibigan ko, dumami yung kakilala ko.
Oo. Mm.
Kuma parang kahit, kaya sabi ko sa asawa ko, ah, maybe sa Pilipinas tayo magre-retire.
Tapos,
Oo, kaya ngayon, ah, yung lahat ng mga binibigay sa akin ni Lord na mga katulad ninyo, hi, kasosyo!
ayan na oh.
Ayan, ayan. Naku, bigyan mo ako ng kape yan, ha?
<laughs>
Siya na yun, yun,
Parang para sa ito.
Oo, yan, mga batch one original.
Uh, ay, si Ma'am Tina, oh.
Ayan.
Naka-live ka?
Oh, hindi.
Hindi.
Oh.
Record.
Pakilala kita kay kasosyong ano, Joy.
Ayan. Ayan.
Kasosyong Joy. Ayan, naging kasosyo ko na ngayon.
Hi!
Oh. Ah, ano kasing negosyo mo?
Yeah.
Truck.
Oh, sa trucking.
Ah, trucking!
Dati nagtrabaho ko sa G M A.
Yan. Oh, wow, G M, wow!
Talaga? Sa anong ano ka?
Sa security.
Ah, security! Ngayon may trucking ka na. Taray.
Oo, di ba? <laughs> Oo.
Yun lang ah, gawin talagang ano, yung, yung sobrang, ano, hawak lang kay Lord. Kasi dati, di ba, oh, nagte-testimony na ako.
Mm-hmm. Nagte-testimony siya. Oo.
Napalo ako ng Panginoon kasi yung blessing ko kung saan napunta eh.
Mm.
Kaya lahat nawala and everything. Ngayon, okay naman. Kaya sabi niya, gagamit si Lord ng ano, ng, uh, ng tao to lead you. Diba? Basta keep on praying.
Hmm.
Yun ang ginagawa ko ngayon.
Nangyayari, magkikita ulit tayo dito.
Ayan, oh. Beef, mami.
Siyempre, hindi mawawala lagi sa sista ang ating lagi talaga si Sista.
Ayan, oh. Tapos, pansit.
Dapat mag-TikTok tayo mamaya.
Tapos, chicken.
Ayan, syempre.
At ano order mo?
O, ayan.
Um, salt and pepper, sir.
Parang may matuturo sa amin ulit.
Ayan, siomay, oh. Lahat yan masarap.
Subok. Doon ko na-realize na kailangan pala natin ng Panginoon sa buhay natin.
Yes.
Kasi para aware tayo sa lahat ng ginagawa natin, yung mga blessing pala na natatanggap natin, kailangan pala natin ma-share yan. Kaya nga po nung nag-umpisa akong gumawa ng sariling grupo, I started sixteen dancers, pero naging two hundred po yun nung nakapasok pa sa Eat Bulaga at plus pa yung sumikat ang Sexbomb as well as the Dance for Cause.
Mm-hmm. Ooh.
Tapos isang malaking bonus po ang makapag-produce ng teleserye ng Sex Bomb.
Yes, tagal nun.
Yes, yun po yung Day seven.
Mm-hmm.
Kaso, sa kakulangan ng pagkakilala sa Panginoon, medyo nalihis ako ng landas. Akala ko ako yung magaling, ako lahat, di ba? Pero yung pala, ang Panginoon nakikinig sa lahat ng ating dasal. Alam niya ang ating pangarap. Ibibigay yun sa atin ng Panginoon. Pero pag tayo ay gumagawa na tulad ko, ng hindi maganda sa mata niya, dahil mahal niya ako, pinalo niya ako, tinanggal niya ang lahat para lang tumingin ako sa kanya ulit. Yun, kaya ingatan niyo po yung mga blessings niyo. I'm sure God knows what is your dreams. Just pray for it and be faithful to the Lord because I believe God is so faithful to us. Yun lang.
Maraming salamat sa regalong advice na yan, Ma'am Joy, galing sa Corgip at Delubyo, pero nakilala si Lord, bless na bless. Thank you, Ma'am Joy, muli. Salamat po sa pagdalaw dito.
Thank you po. Pwede mo ba akong scholar, scholarship?
Promote natin yan.
Tumatanda.
Pwede, pwede yan, Ma'am Joy, siyempre.
<laughs>
Salamat po. Palakpakan natin si Ma'am Joy sa kanyang advokasya ngayon.
Oo.
Picture muna namin ni Ma'am Joy.
Ma-promote na lang yan.
Pa- Pa-post ko na lang po, Ma'am Joy, ligat, lapit po kayo.
Yes po.
Picturean ko po kayo para maipost ko.
Um, uh, kasi Joy, sama kayo.
Tara, po, po. Tara, sama na tayo. Dali, dali. Kasosyo, dali kayo. Dali, Johnny.
O, kami muna Na ni Ma'am Jury tsaka ni...
Sige, sama natin si Abby.
Ay, sige po.
Ayan, ayan.
Tanggalin natin to para nakikita niyo.
Ayan lang.
Alright?
Post ko po ito.
Hello to Sexbomb Mama ng Saint Luke five West. Get, get out! Ingat po kayo dyan lagi. Ako po ang Sayaw Guru Joy Cancio.
Ayan. So ayun po, pauwi na kami galing Nova Town. Nakita namin si Ma'am Jury, at least napuntahan ko, eh siya galing Japan pa. So ito yung mga magaganda lagi na tuwing may magbabakasyon, kailangan kahit at least sandaling oras, eh mabisita, makita natin sila, makamusta, and masaya na sila doon tuwing uuwi sila. Kasi minsan lang sila magbakasyon. Kailangan ma-meet natin, hindi nila makakalimutan yan. Yun, so ngayong hapon, nandito naman kami sa Top Rank, sa review center ng nursing. Ito po, dito to sa Q C branch, sa may Fairview branch, sa Great Lagro. Ge-enroll siya ngayon para mag-review sa nursing exam. Ayan yung mga, ayan, ayan yung mga nag-take, oh, mga nakapasa. Isa to sa magaling na review center. Top Rank. Dito yung boxing ni Bob Arum, ah. Iba to ah. Ayun siya, nag-i-inquire. Ito yung review center nila. Ayan, laki oh. So after sa Nova Town, dito tayo dumiretso. Then after neto, punta tayong F E U, Diliman. Doon naman si Juliana naman. After nito sa F E U naman tayo. Ang batch one nila eh mag-umpisa sa May. Yan, sana makapasa. Ito yung mga letter nung ano. Ang galing oh. Ito yung mga letter nung papasa tayong lahat. R N twenty twenty-three. Ayan, daming letter. Papasa tayo lahat. Yan, sana pumasa kayo at makatulong kayo sa mga healthcare system natin. Dumami ang nursing natin. Ayan, good luck. Ngayon, dito naman tayo sa S M Fairview. Yan, last destination natin. Okay. Okay, maganda. Maganda. Bayaran mo na. Sabay mo na to. <laughs> Sabay mo na to sapatos ko. Ayan, dito kami mag-e-ending ngayon sa sa Gerry's Grill. Isang buong maghapon na paghapon na pagod siya. <laughs> Ayan, dito kami mag-e-ending ngayon. After dinner, pwede na umuwi. Ayan. Oh, so hanggang sa muli po, Michael Lumbera, dyan po ang natatapos ang masaya nating vlog and nakita natin yung advocacy at yung mga pangyayari nila Ma'am Jury, ni Miss Joy. Yan po. Thank you po. Sana may natutunan kayo. Bye!